Naisip mo na ba kung nasaan ang pinakamatandang ospital sa Pilipinas? Aba, hindi ka nag-iisa. Ito ay isa sa mga tanong na lumalabas sa mga salo-salo ng pamilya at ang sagot ay baka sorpresahin ka. Balikan natin sandali ang nakaraan. Taong fifteen seventy-seven noon. Kakarating lang ng mga Espanyol sa Pilipinas, mabilis na naging malaking syudad ang Maynila. Pero hindi madali ang buhay, laganap ang sakit sugat at halos walang pangangalagang medikal. Dito nagpasya ang mga paring Espanyol na gumawa ng isang bagay na tunay na rebolusyonario. Nagtayo sila ng ospital sa gitna mismo ng Maynila. Kaya, ang sagot sa ating malaking tanong, ang pinakamatandang ospital sa Pilipinas ay ang San Juan de Dios Hospital na matatagpuan sa hulaan mo, Maynila. Orihinal itong kilala bilang Hospital de Nuestra Señora de los Desamparados at binuksan nito ang mga pinto nito noong fifteen seventy-seven. Mahigit apat na siglo na iyon. Isipin mo kung gaano karaming tao na ang naglakad sa mga pasilyo na iyon at kung gaano karaming kasaysayan na ang nasaksihan ng mga pader na iyon. Sa paglipas ng mga taon, ang San Juan de Dios Hospital ay dumaan sa mga digmaan, lindol at maging sa ilang paglilipat, ngunit nanatiling matatag ang pamana nito. Ngayon, hindi lang ito isang ospital. Ito ay isang buhay na museo ng kasaysayan ng Pilipinas. Kaya sa susunod na may magtanong sa iyo tungkol sa pinakamatandang ospital sa bansa, alam mo na ang sasabihin. Ito ay nasa Maynila at nagliligtas na ito ng buhay sa loob ng mahigit four hundred taon. At sino ang nakakaalam? Baka makakuha ka ng libreng panghimagas sa susunod mong Family Trivia Night dahil lang sa alam mo ang sagot. Salamat sa panood! Kung mahilig kang tumuklas ng mga nakatagong kuwento ng Pilipinas, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para sa marami pa. Kita-kits sa susunod na adventure!